Alas tres pa lang ng madaling araw, nakababad na sa timba ng sabon si Aling Ruth at habang sumisiklab pa lang ang liwanag ng bumbilyang dilaw sa gitna ng talipapa de San Lucas, hawak na niya ang matigas na walis tingting, simbilog ng sandata sa laban na paulit-ulit niyang sinasugupa gabi man o umaga. Ang taon-taon baha, ang malansang latak ng isdang nasunugan ng yelo at ang makukulit na balat ng kamatis na nilalampaso niya sa sahig, lahat iyon kabisado na ng mga ugat sa kanyang palad. Ngunit ngayong madaling araw na ito, mahahaba ang sigawan sa barbekyuhan, tumitili ang kaldero ng lugaw at pinakamatingkad sa lahat ang halakhak ng siyam na kabataang tindera na nagkukutya sa bawat galaw ng kanyang walis. "Oy te, baka may ginto riyan sa kanal ha?" Sigaw ng isa, sabay turo sa pata ng baboy na dumulas sa sahig. "Ganyan daw pagdesperada sa bonus," kantiyaw naman ng kargador. Isa-isang bumubulusok ang biro at ang pinakahuling tumarak ay ang barya na ipinutok ng paslit, limang piso, na inihagis sa paanan ni Ruth kasabay ng pabulong na, "Oh, para di ka na umiiyak." Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin. Hindi niya nilingon ang bata. Sa halip, dinuraan niya sa isip ang pagmamaliit, pinasayaw ang tingting sa dumi, at itinuwid ang hikod kahit sumisigaw ang kalamnan na tumigil na. Sa sulok ng isip niya, may nakaimbak na dahilan kung bakit kailangang tapusin ang paglilinis. Alas otso, darating ang buong asosyasyon ng market vendors at kailangang kumikintab ang pasilyo bago pumasok ang alkalde at grupong may dalang Bagong Buhay sa Palengke Project. Bawat patak ng pawis, bawat dulas ng putik sa boots, nakatali sa panata niyang huwag sumablay sa araw na ito. Eksaktong alas siyete trenta, dumagundong ang tambucho ng mga S U V sa labas. Nag-unahan ang mga tindero na ilatag ang plastik na ginawang tapis sa mga isdang pampano, galunggong at mahabang piraso ng dilis. Nagkalat ang amoy patis, nag-ibang kulay ang hangin sa dami ng hawkers. Si Ruth, basang-basa, tinupi ang layalayan ng apron at nagtungo sa sulok. Doon sa tinuligsa na naman ng magkakaibigang nagla-live sa TikTok. "Ma'am, si ate planong dalhin ang palengke sa hukay ha?" Sabay live stream sa nakatungong tagalinis. Ang bawat emoji ng halakhak na umusbong sa comment section, parang karayom na sumasaksak sa kanyang batok. Ngunit wala siyang sinabi. Hinigpitan niya ang hawak sa timba, saka pasimpleng tinapik ang tsekeng nakasuksok sa bulsa. Limampung milyong piso, pirmado ng developer at abogado.
Lingid sa lahat, isang buwan na ang nakalipas nang pumanaw sa Canada ang may-ari ng buong lupang kinatatayuan ng talipapa, si Doña Milagros Ramos, dating kasero ng kanyang yumaong ina. Sa kanilang huling will and testament, nakasaad na ang lupang nalilinisan ni Ruth sa bawat madaling araw ay ipamamana sa kanya bilang pagkilala sa pagtubos niya sa akin noong minsang mahulog ako sa sari-sari store at walang nagdala sa ospital. Hindi ito alam ng mga tindero. Tanging si Attorney Javier at Ruth ang nakakaalam. At ngayong araw, nakatakda ang turnover kasama ang City Mayor bago formal na simulan ang pagpapaayos at pagbibigay ng long-term lease sa kasalukuyang mga tindero. Iniutos ni Ruth sa abogado na huwag sabihin kanino man. Gusto niyang mismong madinig ng mga mapang-api ang katotohanan nang hindi nakapaghanda ang kanilang yabang.
Salamat sa pag-abot mo sa bahaging ito ng ating kwento. Kung nagustuhan mo ang eksena, pindutin na ang subscribe para hindi ka mahuli sa mga bagong storya na ina-upload ko araw-araw. Isang subscribe lang, pero napakalaking inspirasyon na para patuloy akong gumawa ng mga kwentong katulad nito. Maraming salamat. Tara, ituloy na natin.
Dumating ang alkalde, nag-flash ang mga kamera, pinag-unahan ng mga bida-bidang tindero ang pag-upo sa harap. Si Ruth, nanatili pa rin nakatayo sa likod, hawak ang walis na parang sagwan sa bagyo. Nang umakyat sa entablado si Kapitan Duming para i-acknowledge ang special cleaner, sabi niya, "Pakitawag naman si Manang Ruth, pakiupo dito sa harap, syempre workers representative." Tumawa ang ilan, pero nanlaki ang mata ng karamihan nang si Attorney Javier ang lumakad papunta kay Ruth. Sabay bukas ang sobre at inilaladkad ang notarized deed of absolute conveyance. "Ladies and gentlemen," kalmado niyang sabi, "ipinakikilala ko si Gining Ruth de la Cruz, nag-iisa at buong pusong tumanggap ng buong four thousand eight hundred square meter na pag-aari ni Doña Milagros. Simula sa araw na ito, siya ang bagong may-ari ng Talipapa de San Lucas." Nagsabugan ang reaksyon, parang putok ng bostress sa buntong ng alas kinse. Ang batang naghagis ng barya, natigilan, at ang limang piso'y gumulong pabalik sa tuhod niya. Si Cheska, ang pinakamaingay kanina, napaatras, kumapit sa tarp para hindi himatayin. Si Kapitan Duming, natuyuan ng laway, biglang gumuwang ang ngiti. "Ma'am Ruth, totoong sa inyo na," usisa ng alkalde, parang humihingi ng saklolo. Tahimik na kumaway si Ruth, kita sa namumugtong mata ang halo ng pagod, hiya at tagumpay. Pilit niyang isiniksik sa utak na huwag ipahiya ang sinaman, subalit bumigwas din ang katotohanan.
Hindi ko po sinasadyang ipagkait ang trabaho ninyo, pero ngayong ako na ang may-ari, sisiguraduhin kong may dignidad kahit ang nagwawalis. Umalingawngaw iyon sa bubong na yero, mas malakas pa kaysa sa sutsot ng mga nang-uutya. Ipinahayag ni Attorney Javier ang plano. Gagawing kooperatiba ang palengke. Bawat tindero ay magiging kasosyo sa tubo, ngunit kailangang sumunod sa bagong patakaran. No plastic sa estero, bawal mang-api ng kawani. Lupaypay ang mapangalipustang grupo. Ang batang may limang piso, lumapit kay Ruth, inabot ang barya. "Ate, sorry po." Pinahid ni Ruth ang luha, ibinalik ang barya sa kamay ng bata at binulungan. "Tirahan mo ng lugaw ang nanay mo." Nagtayuan ng mga nagtitinda ng isda, naglapitan, nag-abot ng kamay. "Pasensya na, Ruth." Siya nama'y ngumiti, maliit, pero totoo. "Sama-sama tayong lilinisin ito. Hindi na para sa akin, kundi para sa lahat." Sa gabing iyon, nag-sparkle ang bumbilyang dilaw sa gitna ng pasilyo, pero hindi na siya mag-isa. Hawak ni Ruth ang push broom habang katabi ang dating nanlalait na dalay timba ng tubig at sabon. Nagtatawanan sila sa bawat saboy ng timba at sa nagkukulitan ng malansang huni ng walis dahil ngayon ang tawa ay hindi na pangkutya kundi pangkumpuni ng mga pusong dati ay marumi sa pagmamataas. Sumulyap siya sa lumang trono ng isdang bangos. Inalis niya ang karton na basahan at doon niya isiningit ang deed of donation ng limampung libong piso sa scholarship ni Doña Milagros, unang prutas ng kanyang pag-aari. Hindi niya kailangang ingay o kamera para magdiwang. Sapat nang sa bawat umagang darating, may batang hindi magugutom, may tindero na hindi manlalait at may tagalinis na hindi na kailanman magpupunas ng luha sa gilid ng palengke dahil alam na ng lahat, ang sahig na sinasabon mo ngayon, maaari palang maging entabladong patagumpay na ang kabutihang tahimik ay kakambal ng himalang malakas. Sa sulok ng palengke, may bagong karatala. Paggalang sa kapwa, kalinisan sa kabuhayan, pangalagaan ng pamilyang San Lucas, at sa bawat sayaw ng tingting ni Ruth may hakbang nang sumasabay. Hindi na sa saliw ng pagtatawa ng panlilibak, kundi sa tiyempo ng pagbabago. Isang matimtim na walis, isang mapagkumbabang tagapaglinis na ngayon ay may hawak ng susi sa mga pintuan minsang nakasara sa kanya.
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!